Narito ang tanong. Ayon sa report ng MMDA, ano ang apat na deadliest cities for pedestrians sa Metro Manila noong 2012 dahil sa dami ng fatal accidents sa mga kalsada rito? At meron tayong anim na posibleng sagot. Manila, Malabon, Makati, Mandaluyong, Quezon, Caloocan. At nagmamakaawa siyang nakatingin sa inyong tatlo.
Kaya nga.
<clears throat>
Tumatawid pa ba kayo sa kalsada?
Oo naman. Ako piliin ko na yung ano, Quezon. Taga dyan ako eh.
I think, ano, Manila.
Sa Maynila?
Masyadong madaming tao kasi.
Caloocan.
Caloocan. Naka-highlight na Manila, Quezon, Caloocan. Isa pa.
I think Malabon.
Malabon ang galing kay Ryza.
<laughs> Hindi, okay na.
Sige, tumingin ka sa bluff board. Tingnan mo ang tanong. Tingnan mo ang naka-highlight because now, bibigyan ka namin ng 30 seconds para palitan, baguhin, pag-isipan, bago tayo mag-declare ng iyong final four. Are you ready? Timer, please, starts now. You have 30 seconds, 25. 16.
Mandaluyong. Yung isa.
Mandaluyong. Papalitan ng Malabon.
Malabon.
Sa kahuli-huli ang segundo, tama? Manila, Mandaluyong, Quezon, Caloocan. Magbubukas na ba kami o babalik na lang kami? Kaya mo ba?
Hindi ko alam.
Mamaya na natin buksan, no? Pag kaya mo na.
Nahihirapan ako huminga.
Nahihirapan po si Ryza. Babalik po ang Celebrity Bluff.
Pagkatapos huminga ng malalim ni Ryza, this is it. Kailangan na nating malaman kung ikaw ay naka-perfect 4, ikaw ay may 100,000, kung ikaw ay uusad sa 500,000. At kapag naka-perfect 4 ka, pinapangako ni Ethel, siya ay sasayaw.
Oh! Oo. Promise ko yan, ah.
Anong una mong gusto nating buksan? Bluff board? Malabon o Mandaluyong? Ganun lang naman yan. Pag ang Malabon, bluff,
Wala.
Yan na!
ayos.
Sige po.
Pag ha?
Mandaluyong daw!
O, Mandaluyong na! Sige, diretso na! Okay! Ryza!
Nako, ano ba yan?
Ikaw ba ay naka-perfect 4? Mandaluyong! Ayun na! Is it a fact? Oh! Okay, based on the number of pedestrian fatalities last year, ang deadliest cities ay Quezon City, Manila, Caloocan, Malabon, Makati. Hindi po masayang balita yan. Mag-ingat po sa pagtawid. But